Nakakaranas ka ba na bigla ang paghina ng iyong AirPods or earbuds? May solusyon ako para dyan. Kung di ka pa nakasubscribe dito sa aking YouTube channel, ay mag-subscribe ka na at hit mo na ang notification bell para lagi kang updated sa video ng ilalabas natin. I'm Bon, your daily partner in tips and tutorial, and you are watching Nyakz TV. Paano nga ba i-troubleshoot yung ating mga AirPods at earbuds na biglang nag-low volume nang hindi malaman sa kung anong dahilan? Ngayon, punta tayo sa ating settings. After natin magpunta sa settings, punta tayo ng other networks. After other networks, click mo yung Bluetooth. Then after Bluetooth, makikita mo rito yung mga AirPods or earbuds or other gadgets na nakakonect sa iyong Bluetooth. So hanapin mo lang dito yung current connected na device or your AirPods or earbuds. So click mo lang ito. Halimbawa, and then makikita mo rito yung device name, unpair, disconnect, call audio, media audio, or kung ano man yung connected sa iyong device. So ang gagawin natin ay trouble natin siya. I-click lang natin itong unpair. So after natin maklik yung unpair, so magre-refresh yung ating earbuds or earbuds. And then i-click ulit natin yung device na ginagamit natin. So click lang natin. So makikita na ito, magre-refresh siya dahil maaring nagka-problema lang doon sa mismong phone. Kaya bigla siya nawala. So i-click mo siya ulit. And then i-restart mo siya. Then after mo siya ma-restart, pwede mo siyang patugtugin. Testing natin yung loudness niya. Magka-play ka lang. And then kung nasatisfy ka na, tingnan mo bumalik na, so goods na yon. So, meron pa tayong pangalawang option na kung bakit nagkakaroon kadalasan ng ganong problema. Maaring yung ating mismong device na ang nagka-problema. Maaring may sira na ito o defective na. So, kailangan na natin bumili ng bago. So, yun lang guys, sa aking maiksing tutorial. Sana may natutunan kayo. At huwag niyo kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa video na ilalabas natin. Yun lang guys, salamat.